Ayan mga pre, hindi mapaandar yung motor pero malakas ang kuryente. Okay. O matik, ang problema nito, malakas ang kuryente, hindi mapaandar. Ang pinaka point natin dito, pinakasira nito, nawala sa timing to. Kaya ayaw umandar, malakas ang kuryente. Nawala sa timing to kaya hindi mapaandar. Timing tsaka compression lang to mga pre. O, kalasin natin muna itong timing ano. Yung cover ng kanyang timing chain. Kalasin ito pre.
Buti kung malaki kanan.
Yon. O, mga pre, check natin. Ayun oh.
Madaanan.
Wala nga sa timing.
Nawala na sa timing to mga pre. Papesto ko pre. Itong dahilan kaya hindi siya mapaandar oh. Wala na sa timing. Lawlaw na lawlaw na. Yun oh. Okay. May problema nito.
Mayari.
Chain guide or chain guide, palit na rin to. Pero silipin pa natin. Chain guide, check natin tensioner, tsaka itong timing chain mga pre, okay? Kalasin natin to. Huwag na ito para makita natin.
Nababasa pala ni Oka yung mga ano mo eh, vlog mo eh, no?
Okay. Kalas! Okay, kinakalas na. Ayan. Ayun na mga pre, sinalpak na ulit natin. Sa magtatanong kung may biniling piyesa, wala tayong biniling piyesa. Yung tensioner, sinira natin at ginawa nating manual tensioner na lang. Ayan, oh, kung napapansin nyo ang kanyang tensioner. Oh, ang gasket maker na gamit, walang mabiling magandang klase. Manual tensioner na lang ginawa ko mga pre para hindi na magpalit ng pyesa. Yan yung remedyo na pangmatagalan natin.
5 years.
<laughs> 5 years. Tapos ngayon, start natin, syempre.
Kaya mo na.
Sige, igpitan mo lang yan. Wala namang kaso yan, pre. Kahit paandarin ko. Okay. May habang naigpitan ni pare. O, check. Yun, oh. O, diba? Mandar na. One kick. O. Pero, gaya pa rin ng dati, pag may pera, mas maigi, ibalik sa original. Papalitan ng timing chain, chain guide, saka tensioner. Para pang matagalan. Alright.
Ano tensioner?
At yun nga sa amin, no, kung nakikita nyo, palabas na kami kanina. Kaso mo to si pare, hinila yung tricycle niya dito. Kaya no choice tayo, bago natin puntahan yung home service natin, unahin muna natin to. Ayan. At ito hila-hila nga, no? Kanina. Okay na. Yan lang, mga pre.